Nasermonan ng aktres na si Angel Locsin ang isang netizen na ginawang politika ang kanyang post sa Instagram. November 12 nang mag-post ito sa Instagram niya ukol sa bagyong dumaan sa bansa. My heart bleeds for those heavily affected by these typhoons. #Rolly and #Ulysses. Praying that you, your loved ones, and colleagues are safe and secure. Our resilience will always be greater than any calamity. Alagaan natin ang isa't isa. Keep safe mga kababayan ko. Saad ni Angel sa post niya. Kawawa din yung mga kabataan na nasa bundok na na-recruit ng NPA. Sabi ng netizen sa kanyang komento sa post ng aktres. Oo, kawawa talaga na naiipit ang kabataan. Anyone na ginagamit ang kabataan para sa sariling agenda ay kasuklam-suklam. Kahit ikaw sa propaganda mo, ginagamit mo ang kabataan. Ginagamit mo din ako at mga kapwa ko artista sa agenda mo. That's why nakabantay ka sa page ko para mag-comment. I doubt kung ang kaligtasan ba talaga ang hangad mo o manggulo lang. Pumunta ka sa korte kung totoong may malasakit ka at mabigyan ng katarungan ang mga pamilyang nawalan. Ngayon, ito ang panawagan para sa mga nasalanta at nasasalanta ng bagyo. Hindi ba sila importante enough sa'yo para i-disregard sila at isingit ang comment mo sa panahong ito? Umayos ka. Sagot naman ni Angel sa netizen.
Like, share, subscribe.